Okay, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Welcome po dito sa ating Tavzung Viewpoints. So again, ituloy po natin yung ating talakayan ano, about sa mga news and then yung sa advocacy po ng ating channel. Again, i-remind ko lang po yung lahat ng nanonood na dito po sa ating Tavzung Viewpoint, tayo po ang stand natin dito is ang itinutulak natin dito is yung ano, yung truth, transparency and accountability. So at ang Tavzung po ay tumatayo doon sa tinatawag na institutional base ang support natin. So kung kayo po ay makikiisa dito sa ating advocacy na dapat po ang taong bayan ay tumitingin sa institusyon ng ating mga gobyerno o yung mga institusyon na bumubuo sa ating gobyerno, dapat doon po natin ituon ang ating suporta. Hindi po doon sa mga political personality. So later on, i-discuss po natin yan kung bakit mas advantageous po kung bakit tayo dapat sumuporta sa institusyon ng ating gobyerno at hindi dun sa political personality. So again, bigyan ko po kayo ng background. Ano, nung nakaraan po kasi binabanggit natin na ang pagsuporta natin sa political personality ay nagtatapos lang sa pag-cast natin ng ballot. Yun lang po ang ating responsibilidad sa mga inihalal natin na kandidato. So, ang katapusan po noon, once na naihalal na natin, kinakailangan natin na bantayan natin po yung ating mga inihalal na political personality, bantayan natin yung kanilang action, at again, yun nga po, kinakailangan mag-demand tayo dun sa ating mga political personality na inihalal para at least yung kanilang mga ipinangako, eh, ito pa rin nila na tayo yung magbe-benefits, yung taong bayan, yung community, at yung sa national level naman is yung direction, yung future ng ating bansa, which is pag-unlad. So, ang common grounds po na gusto kong i-raise dito sa Tavzung is that dapat magkaroon po tayo ng isang community na ang sinusuportahan ay yung tinatawag na institusyon ng ating mga gobyerno. Kasi po pag yan po ang sinuportahan natin at meron tayong iisang layunin na magkaisa para itaguyod yung future ng country, naniniwala akong dun pa lang po magbabago yung tinatawag nating sistemang panggobyerno o yung sistema, yung direksyon na tinatahak ng ating kinabukasan ng bansa. Mababago po yan kung tayo ay magkakaisa sa isang common ground, which is yung tinatawag na pagkakaisa ng sambayanan para sa institusyon ng panggobyerno at hindi po yung tinatawag natin mga political personality. Okay? So yun po, at ituloy na po natin yung talakayan natin. Ano? So may gusto po akong i-feature dito sa ating i-topic. Kasi kamakailan po, nagkaroon po ng tinatawag na ano, basahin ko lang po yung article na para at least maano tayo, magkaroon tayo ng context kung ano yung i-discuss natin.
So ito po yung aking gustong bigyan ng pansin yung itong article na ito na inilathala ng isang mainstream media, no? So nakalagay dito yung caption na mga nagpapakalat ng fake news sa pamamagitan ng social media patuloy na hahabulin at pananagutin ng Police Regional Office 7. So, I'm sure marami na po ang nakapanood dito, no? So, may idea na ka rin kayo kung ano yung balita na ito ng isang mainstream media. So, yun po. Ang nakalagay po dito sa napanood nating video, so may mga nagsagawa daw po ng pag-aresto yung ating mga kapulisan. Sinampulan nila yung mga tinatawag na fake news peddler. Okay, fake news peddler. So sinampulan po nila yan at hinuli po at sinampahan ng kaso. So ang sinampa pong kaso ay nabanggit dito sa balita is yung tinatawag na Article 154. So alamin po natin itong Article 154 na to. So i-check po natin kung ano pong nilalaman ng article na yan. So pati po ako nag-aaral din ako sa mga ganitong bagay. So sama-sama po tayong mag-aral tungkol dito sa Article 154 na to. Ano ba itong Article 154 na to? Okay, nandito po sa ating binabasang article. So basahin po natin ano. Article 154 of the Revised Penal Code in the Philippines pertains to unlawful use of means of publication and unlawful utterances. It impose penalty for several offenses. Number one, publishing false news. So yun po ang nakalagay dito sa Article 154 of the Revised Penal Code. So publishing false news. So publishing false news through printing or other means that may endanger public order or damage the state interest or credit. So ibig sabihin, ito po yung sumasaklaw na ito dun sa mga nagpapakalat ng fake news peddlers. So again, ginagamit na po ito ng ating kapulisan para habulin at panagutin yung tinatawag nating mga fake news peddlers, disinformation blogger at mga false narrative influencer. So yun po yun. Number two, encouraging disobedience using publication or speeches to encourage disobedience to law or authorities or to praise act punishable by law. So yan po.
Number 3, unauthorized publication of official documents. So, kasama pala po itong ano, no, unauthorized publication of official documents. So, saan po nanggagaling yung mga official documents na yan? Yan po ay mga documents na pinalabas ng ating mga institusyong panggobyerno. So, official document pong matatawag yan. At ang paglalathala daw po niyan, ano, maliciously, ibig sabihin may intent, yung Facebook, ano, fake news sa peddlers ay may malicious intent po siya na gamitin yung documents na yon para ano, i-malign yung stance ng gobyerno po. Pwede pong ganun. So nakalagay dito, malicious publishing official documents without authority or before official publication. Ibig sabihin, pag daw po tayo naglathala ng mga official documents, kinakailangan meron po tayong ano, hihingi po tayo ng permiso doon sa authority na yon or institution na nagpalabas ng official document na yon para mai-publish natin. It's either by paper or by social media. Okay? So number 4, anonymous publication. So anonymous publication, printing, publishing or distribution anonymous material without the real printer's names. So yun po ang sinasaad nitong Article 154. So may karampatan pong penalty, ano, penalty ito, no, pag po ang isang fake news peddlers ay napatunayan na guilty dito sa paglabag sa Article 54 of the Revised Penal Code. Revised Penal Code. So nakalagay po dito ang penalty na nito ay arresto mayor. So ang ranging po niyan up to 12 years yan according dun sa balita. At saka may fine siya na up to 40,000 to 200, ano, 40,000 to 200,000 pesos na fines. So matindi po itong ano na to, batas na to. Kaya lang guys, mapapansin ninyo sa dami-dami ng mga fake news ngayon, pero ngayon bihira nating marinig itong article na to, ano, na ginagamit dun sa paghabol. So ngayon po, napansin natin dito sa balita na to na ini-implement na ito ng ating mga kapulisan, yung paghabol sa mga tinatawag nating fake news peddler, disinformation blogger, at saka false narrative influencer. So yan po kasi yung ating nilalabanan ngayon. So dapat makiisa po tayo dito sa ano na to, sa kampanya na ito ng ating gobyerno para mapigilan natin yung nakakasira na paglaganap ng fake news na to. So isa po itong ano, paraan ng gobyerno para habulin yung mga fake news peddlers. Okay. So again, liwanagin po natin ano, para makonvict daw po tayo dito sa Article 154 of the Revised Penal Code, dapat mayroon pong following element must be proven. So ito po yung papatunayan ng ating mga kapulisan para matawag nating guilty yung isang fake news peddler. So number one, publication of false news. So nakalagay dito, the offender must publish or cause to be published false news through printing, lithography, or other means that may endanger public order or damage the state interest or credit. So ibig sabihin po, ang papatunayan ng ating otoridad dito ay yung fake news peddler po ba ay nag-publish ng isang false information. Nakikita po natin yan dun sa hearing, dun sa kinakandak ng ating House of Representatives, yung sa information, yung pag-iimbestiga sa mga fake news. So nakikita po natin dun kasi may mga nilalabas silang article dun na nakaka-endanger na public order. So may mga nananawagan po kasi ng disobedience. Katulad nung isa pong disobedience na matatawag is yung zero remittance ng OFW natin. So naniniwala tayo at sa tingin natin ay isang form yon ng disobedience. Kasi po nagkakaroon ng damage yun sa state interest natin or sa pangkalahatan ng ating bansa. Tapos syempre may mga tinatawag na information po na pinapublish ang mga fake news peddler natin na dinidiscredit yung mga authentic na information na inilalabas ng gobyerno. So tayo po dapat mag-ingat tayo sa mga pag-entertain ng mga ganong information na sa halip na matulungan natin ang gobyerno is natutulungan natin yung mga fake news peddlers na i-discredit yung gobyerno natin. Tandaan po natin na pag tayo po ay nag-discredit ng ating gobyerno at siyempre ang resulting effect nun, pag nasira ang gobyerno, siyempre maaapektuhan po yung ating ekonomiya or yung momentum natin sa pag-unlad sa halip na po yung government natin ay nakatuon dun sa tinatawag nating economic progress. So nagkakaroon po kasi ng epekto doon sa momentum na gusto mangyari ng gobyerno. So dapat iniiwasan po natin mag-entertain ng mga ganitong Mga fake news or mga pagdi-discredit dun sa effort ng gobyerno. Kasi nga, ang gobyerno po ay nagpapalabas ng tinatawag natin mga authentic document or real data na itong mga fake news peddlers ay walang ginawa kundi i-discredit para i-promote yung kanilang mga agenda na kung saan gustong ibida yung kanilang sinusuportahan na political personality. So again, kaya nga po dito sa Tavzung, kung kayo po ay makikiisa sa atin, tayo po ay hindi tayo sumusuporta dun sa tinatawag na political personality. Bagkus, ang sinusuportahan natin ay yung institusyon ng gobyerno na bumubuo sa gobyerno. Yun dapat tayo doon po tayo dapat magtuon ng support sa mismong office, hindi doon sa nagpapatakbo ng office. Kasi po yung mga nagpapatakbo ng office na yan is ano yan, pupwedeng palitan, pwedeng hindi siya permanent doon sa kanilang pwesto. Pupwede nating palitan yan the moment na hindi natin nagustuhan yung kanilang pamamalakad. So I suggest kung kayo po ay naniniwala sa ganitong stand, so magsumuporta po kayo dito sa advocacy ng ating channel o yung Tavzung Viewpoint. So again, number 2, balikan natin dito yung paano makukonvict ang isang offender dun dito sa Article 54, 154 ng Revised Penal Code, which is yun nga binanggit natin sa number 2, encourage of disobedience. The offender must use publication words, utterance, or speeches to encourage disobedience to law or authority or to praise act punished by law. So ibig sabihin yung pala pong kaya dapat mag-ingat po tayo dun sa mga gumagawa ng ng mga content. So isa na po ako doon. So kinakailangan po talaga mag-aral tayo doon sa mga batas na ating mai-encounter, ano, kasi tayo po ay nagbabahagi ng information or mga content sa publiko. Dapat pag-ingatan po nito kasi nakalagay dito sa encourage of disobedience. So marami po tayong mga vlogger na tingin ko hindi pa nila nababasa itong Article 154 na to kasi madalas silang mag-comment, magpalabas ng mga statement na na nag-i-encourage ng disobedience, no? Mahirap pala to.
So, nakalagay dito, the offender must use publication. O, ibig sabihin, kasama na po kasi sa publication ngayon yung social media, no? So, yung mga pinapublish natin through TikTok, Facebook, YouTube, etc. It's a form of publication na po yan kasi yan. So, yung utterance po kasi, utterances na tinatawag, is ito yung spontaneous na pagsalita natin. Kaya be careful po tayo dun sa mga pagbibigkas natin. Ano, baka lumalabag na kasi tayo dito sa Article 154 na ito ng Revised Penal Code. Okay, so disobedience to, at saka yung simpleng ano po, ano, yung mga nagkasala sa batas, 'di ba? Tandaan po ninyo, napaka-importante nito, ano, yung pag-praise po, yung to praise act punished by law. Ibig sabihin, yung mga ano, yung pinupuri mo yung isang krimen. Yun po ang pakaintindi natin dito sa word nito, to praise acts punished by law. So ibig sabihin, yung mga akto na gumawa ng violation sa batas, punishable by law, eh yung pagpuri po dun, eh, pwede na kayong masampahan ng kaso dito sa 154, ano. So again, I'm not hindi po ako isang attorney, pero siguro kung may mga makakapanood na may alam sa batas, ano, so mas maganda makapagbigay po kayo ng komento dito sa Article 154. So ito po kasi binabasa lang natin based on dun sa online ano natin, search. So number 3, unauthorized publication of official document. Yan, isa po yan sa isang pwedeng maging cause ng masampahan ng kaso ng Article 154. The offender must maliciously publish official resolution or document without authority of before official publication. Ibig sabihin, may mga ano po kasi tayo, may mga publication tayo, yung national, yung government publication na inilalabas. So, dapat hindi po pala tayo basta-basta kukuha dyan ng mga official resolution saka documents na hindi tayo nagpapaalam doon sa responsible authority. So, napaka-importante po yun. Kaya ako nga, binabasa ko na lang po ito para makaiwas tayo doon sa mga gani-ganitong mga ano ha. So, dapat mag-ingat po pala tayo. So, hindi basta-basta tayo, basta nagko-comment okay na. So, medyo mag-aral pala po tayo sa ating mga batas na umiiral dito sa Pilipinas para at least guided po tayo. Yun naman po ang maganda dito at yun po ang objective natin. Maliwanagan tayo dun sa existing ng batas at maipaliwanag din natin ito sa mga tagapanood natin.
Ayun. So number 4, anonymous publication. Okay? The offender must print, publish, or distribute materials without the real printer name or classified as anonymous. So ibig sabihin, ito pong pag daw po pala tayo magpa-publish, eh, kinakailangan i-represent natin yung ating identity. Ewan ko ha, mas maganda po kasi maka-interpret ito ng talagang totoong lawyer, ano? So para at least meron tayong guidance din. So pakaintindi ko dito po, based on sa may common ano lang natin, understanding na ordinary citizen. So dito, kinakailangan daw po pag mag ano tayo ng public, maghahayag tayo ng isang statement, dapat hindi po tayo anonymous. Yun po ang pakaintindi natin dito. Anyway, may mga lawyers po tayo dyan na mag-i-interpret nito para mas guided po tayo. So yun lang po ang malinaw dito sa ating tinalakay. Ano. So sa ngayon po, hinahabol na ng mga kapulisan ang mga fake news peddlers. Isa po itong Article 154 na ginagamit nilang batas para po mahabol yung mga tinatawag nating fake news peddlers, disinformation blogger, at saka false narrative influencer. So yan po yan. Yung category na yan, yan po yung sa tingin natin dito at pananaw natin dito sa ating channel ay hindi po nakakatulong sa progreso ng pag-unlad ng ating bayan. So again, lahat po ng mga bagay na hindi nakakatulong sa pag-unlad ng ating bayan, dapat po natin yan ay kalusin, supilin, or pigilan. So dapat po tayo ay nakatuon lang dun sa ating progress as a nation, magkaisa tayo at magkabuklod-buklod para sa ikatatagumpay ng ating bayan. So yun po ang topic natin ngayon. Sana po ay nagkaroon kayo ng at least munting knowledge about dito sa ating topic ngayon na Article 154 versus fake news peddlers. Yan po ang ating topic. So again, meron pa po tayong mga susunod na topic na i-discuss at okay, paalala lang po sa mga hindi pa naka-subscribe, subscribe po sa ating channel. Makiisa po tayo dun sa ating advocacy na magkaisa tayo as one nation. Okay? At sa inyong lahat po, peace.